Hello at welcome back sa aking channel, Angelica Panganiban Cooking Time kasama ang anak na si Amila Sabine o mas kilalang Bean. Sweet na sweet ang mommy-daughter bonding nina Angelica Panganiban at Amila Sabine habang nagluluto sila ng corned beef sa kusina. Sa simpleng lutuin na ito, makikita ang saya at lambing sa pagitan nilang mag-ina. Pabirong saad ni Angelica, para mautusan ko na soon. Kahit simple lang ang niluluto, naging espesyal ang sandali dahil sa kulitan, kwentuhan, at pagmamahalan nilang dalawa. Hindi lang pagkain ang hinahanda nila, kundi mga alaala na tiyak nilang babaunan habang lumalaki si Amila. Talagang nakakatuwang makita kung paano pinapadama ni Angelica kay Amila ang saya ng simpleng gawain tulad ng pagluluto, habang unti-unti na rin niyang hinuhubog ang pagiging independent ng kanyang anak.
Looking at you, Dada.
Careful, it's hot. Yeah, careful. What are you cooking?
Corned beef.
Can be
Oh, oh. Kamay mo ha.
hot.
Hot.
Hot, ah. Careful.